Battle of Mactan ay isang oportunidad para gunitain ang unang tagumpay laban sa kolonyalismo sa ating kapuluan. Kinikilala dito ang lider ng itinuturing na unang tagapagtanggol ng kalayaan, si Datu Lapulapu. Naiangkla ang kanilang mga barko sa mga baybayin ng kapuluang Homonhon. Doon ay kinaibigan niya sina Raha Kolambu at Raha Siagu na pinuno ng Limasawa na gumabay sa kanya sa Cebu. Ang hari ng Cebu na si Raha Humabon at ang kanyang reyna ay binautismuhang Katoliko, isang parangal ito kay Haring Carlos ng Espanya. At Juana, isa ring parangal sa ina ni Carlos. Ibinigay ni Magellan kay Juana ang Santo Niño bilang tanda ng bagong alyansa. Dahil sa impluwensya ni Magellan kay Raha Humabon, ang isang kautusan ay inutos ni Humabon para sa mga kalapit na hepe na ang bawat isa sa kanila ay magbibigay ng mga supply ng pagkain sa mga barko at pagkatapos ay magkokonberte sa Kristyanismo. Ang karamihan sa mga hepeng ito ay sumunod dito, ngunit si Datu Lapulapu, na isa sa mga pangunahing hepe sa loob ng pulo ng Mactan ang tanging tumutol. Tumangging tanggapin ni Lapulapu ang kautusan ni Raha Humabon sa mga bagay na ito. Iminungkahi ni Raha Humabon at Datu Zula kay Magellan na pumunta sa pulo ng Mactan at puwersahin ang kanyang nasasakupan na si Datu Lapulapu na sumunod sa kanyang mga kautusan. Nakita ni Magellan ang oportunidad na palakasin ang umiiral na pakikipagkaibigang ugnayan sa pinuno ng rehiyong Bisaya at umayon na pasukuin ang mapanghimagsik na si Lapulapu. Tinangka ni Magellan na hikayatin si Lapulapu na sumunod sa mga kautusan ni Raha Humabon sa gabi bago ang labanan. Ayon kay Pigafetta, si Magellan ay nagpakilos ng apat na putsyam katao na may mga espada, kalasag, pana, at mga baril at naglayag para sa Mactan sa umaga ng ika dalawampu't walo ng Abril, isang libo limang daan at dalawamput isa. Pagkatapos ay tinangka ni Magellan na takutin ang mga ito sa pamamagitan ng pagsunog ng ilang mga kabahayan sa Bulaya. Bulaya isang lugar noon sa Cebu, ngayon ay kilala na ito bilang Buaya. Ang pagsunog na ito ang nagpagalit kay Lapulapu at kanyang mga mandirigma at sumalakay kay Magellan, na nasugatan sa braso ng isang sibat at sa hita ng isang kampilan. Napanaigan ng mga mandirigma ni Lapulapu si, si Magellan, na sinaksak at tinaga ng mga sibat at espada. Nagawa ni na Pigafetta at iba pa na makatakas. Ayon kay Pigafetta, ang ilan sa mga tauhan ni Magellan ay napatay sa labanan, ang ilang mga katutubong naging Kristiyano na tumulong sa kanila ay napatay ng mga mandirigma ni Lapulapu.
Walang opisyal na mga tala ng bilang ng mga namatay, ngunit binanggit ni Pigafetta ang hindi bababa sa tatlong Kristiyanong sundalo kabilang si Magellan. Ang mga kaibigan ni Magellan na sina Raha Humabon at Dato Zula ay hindi sumali sa labanan dahil sa kautusan ni Magellan at nanood sila mula sa malayo. Iniulat ni Pigafetta na nagpadala ng mensahe si Humabon na kung ibabalik ng mga mandirigma ang mga katawan ni Magellan at mga tripulante nito, sila ay bibigyan ng kasingdaming kalakal na naisin nila. Ang tugon ni Lapulapu ay, hindi namin ibibigay ang katawan ng kapitan para sa lahat ng mga kayamanan ng daigdig dahil ang kanyang katawan ay tropeo ng aming pagwawagi laban sa mga mananakop ng aming baybayin. Ang ilan sa mga kawal na nakaligtas sa labanan at bumalik sa Cebu ay nilason sa pistang ibinigay ni Raha Humabon. Si Magellan ay hinalinhan ni Juan Sebastian Elcano bilang commander ng ekspedisyon na nag-utos ng mabilis na paglisan matapos ang pagtataksil ni Humabon. Si Elcano at kanyang armada ay naglayag pakanluran at bumalik sa Espanya noong isang libo limang daan at dalawamput dalawa na bumubuo sa paglibot ng daigdig. Si Juan Sebastian Elcano, isang libo apat na daan at walumput anim o isang libo apat na daan at walumput pito Agosto apat, isang libo limang daan at dalawamput anim, ang namuno sa natitirang barko ni Fernando de Magallanes, kaya't nakumpleto niya ang makasaysayan at pinakaunang sirkumnabigasyon ng mundo noong isang libo limang daan at dalawamput dalawa. Si Lapulapu, na kilala sa isang bayani ng Pilipinas, ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng bansa. Sa kabila ng kawalan ng maraming impormasyon tungkol sa kanya, si Lapulapu ay nananatiling isang pangunahing bayani sa kasaysayan ng Pilipinas.